Panalo ang Golden State Warriors sa bakbakan kontra Utah Jazz, mga kaibigan. Magandang panalo para sa grupo kasi tinambakan lang naman nila ang dayong kupunan. Pero napansin po natin ang pagkagalit ni Steve Kerr sa timeout dito, kung saan dahil po sa play na ito walang tumatao kay Keyonte George. Napamukol dito ng threes ang Jazz player, tulog ang depensa ng Warriors. Kapansin-pansin itong si Brandon Podziemski na effortless sa depensa, tingnan nyo nga naman ang galaw ni Pods dito, mga kaibigan, nag-iikot lang siya sa gitna. Naiwang libre tuloy ang labas, makikitang galit na galit si Kerr at napatawag ng timeout, malinaw na ang depensa ni Podziemski ang problema dito. Sa interview pagkatapos ng game, sinabi ni Kerr na pinaalahanan lang daw ng Warriors coach veteran na mag-focus ng mabuti sa laro lalo na pagdating sa depensa para maipanalo ang laban. Pagkatapos ng first quarter, sa mga hindi nakapansin ay gumawa ng malaking adjustment si Kerr, kung saan hindi niya pinapasok si Brandon Podziemski sa buong second quarter. Ginamit niya si Pat Spencer bilang primary ball handler tapos ginamit naman si Will Richard para dagdag tibay sa depensa. Si Pat at Will ay nagkaroon ng malaking impact kung saan na-outscored lang naman ng GSW ang Jazz sa second quarter na wala si Pods. Nagtala ang Warriors ng 41 points sa second quarter at 20 puntos lang ang Jazz, ibig sabihin matimbang ang opensa at depensa ng Dubs habang nasa upuan si BP. Sa buong laban si Pods ay naglaro lang ng 18 minutes, mukhang nakapagdesisyon na si Kerr na bawasan ang minuto ni Brandon, posibleng mararamdaman natin ito sa mga paparating pa nilang mga laban. Mas nagiging epektibo itong si Pat Spencer kesa kay Pods, mas okay yung ikot ng bola, mas mahusay na playmaker at malayo talaga siya sa turnover. Patuloy na nag-struggle si BP kaya may posibilidad na mate-trade talaga siya ngayong season. Kayo mga kaibigan, sang-ayon ba kayo na bitawan ng Warriors itong si Podziemski? I-comment lang po yan sa ibaba at akin pong babasahin yan.